Humina na po yung paa ko, hindi na, hindi na ako nakakalakad hanggang labasan, hindi katulad nun. Nalabas ako nakain dyan.
Mm.
Ngayon, hindi na.
Ayan mga kababayan, pasyalan natin ulit si Tatay Nardo. Saradong sarado ah. Tay! Tay! Tao po! Ayan si Tatay oh. Hello, Tay!
Ay!
Oh, kamusta ka na, Tay?
Ha?
Kamusta ka na? Kamusta na, Tay?
Hello po, ma'am. Magandang hapon po.
Oh, bagong gupit ah.
Opo. Mahaba na po po.
Mm. Kamusta na, Tay? Long time no see.
Buhay pa po naman.
Mm. <laughs> Buhay pa naman daw.
<laughs>
Oh, marami na nag-aabang ng up- update sa'yo.
Ay, maraming salamat po, ma'am.
Mm. Ano, Tay? May pagkain ka pa?
Meron pa po.
Meron pa naman.
Konti.
Mm.
Opo. Upo po kayo, ma'am.
Walang pumasyal, Tay, sa'yo?
Wala po.
Wala pa rin. Ganun pa rin, tulad ng dati.
Opo. Opo. Wala pa rin nagpunta.
Mm. Ganun lang ginagawa mo dito, Tay. Tulog lang.
Upo, higa, upo, higa. Yun po ang trabaho ko.
Mm. Pero wala ka namang ano, Tay, nararamdaman?
Kasi
Wala kang sakit?
wala naman po.
Wala.
Kaya lang humina na po yung paa ko. Hindi na, hindi na ako nakakalakad hanggang labasan. Hindi katulad nun. Nalabas ako nakain dyan.
Mm.
Ngayon, hindi na.
Ngayon, hindi na ulit. Nung nanghina na naman yung mga paa mo, Tay.
O, kunti lang po.
Mm. Wala na kasing ano, wala ka ng gatas, di ba? Yung binili ko sa'yo noon.
Meron pa po isa.
Hindi yung ano, yung Ensure.
Ay, wala na po. Yung, yung Alaska na lang.
Yun kasi yung ano, nagpapalakas ng ano mo, to, ng mga buto.
Alas, opo.
Mm.
Marami yatang bata dyan.
Oo, mga kapitbahay mo.
<laughs> Marami. Ha?
Mga kapitbahay mo yan. Ayan oh, sa gilid.
Ay, huwag kayo dyan.
Oo.
Nag-iisyoso kasi sila.
Mm. May nakakita sila ng chicks, si Ashley. Ayan si Ashley, oh.
Ay, ayun, yung paborito kong bata.
Nasa likod si Ashley. Oh, paborito ko daw niya, Ashley.
<laughs> Opo.
Bless ka kay Lolo. Bless ka, Ashley.
Paborito ko yan eh.
Mm.
Ang bait yan eh.
Oh, ano yan? Babae o lalaki?
Lalaki.
Paano mo nasabi?
Mm, lalaki kasi yung boses eh.
Ha? Mm, babae nga yung boses. Baliktad ka naman. Oh, tanungin mo si Lolo kung babae siya o lalaki.
Balik ko.
Babae ka ba?
Hindi po. Lalaki.
Lalaki.
Lalaki po yan.
Mm.
Lalaki.
Mm, tanong mo ilang taon na si tatay.
Natay?
Ilang taon ka na?
eighty-four.
eighty-four.
Mm, tanong mo.
Ako, forty na ako.
Tanong mo kung may shota.
May suta ka na.
Wala.
Mm, ba't syotain mo?
Hanap kita ng iba.
Syotain mo, Ashley? Tatay?
Wala na, no.
Susyotain mo?
Hindi.
Tinatawa na ako. Ito talaga.
May asawa na daw siya saan sa panaginip.
<laughs> Hindi.
Mura ang
Mm.
Hindi naman.
bigas, ano?
Mm-mm.
Hindi siya ganon.
Mm-mm.
Inaano ko lang, lalaki siya.
Oo.
Mukhang boses ng lalaki eh.
Boses babae, baliktad ka naman.
Ng lalaki.
Ito si tatay, oh. Hindi ka pala nakaano, tay. Hindi ka nakapasyal sa ano mo, kapatid mo. Sa p***.
Hindi na po. Yun lang pagbuto ko po, marami po nag-akay sa akin.
Mm. Ah, nakapagboto ka pa, inakay ka.
Inakay po ako ng mga mga bata-bata ng kandidato.
Pero nag-ano ka, tay, nagsindi ka ng ano, kandila sa ano mo, kapatid dito.
Diyan lang, diyan lang po.
Mm. Hindi ka na rin nag, ano, nag-apagluto. Hindi na.
Hindi na rin.
Kandila na lang.
Opo. Hindi naman po ako nagluluto.
Mm. Matagal, mm, matagal-tagal akong hindi nakapunta tayo kasi may ano, may yung isa kong tinutulungan si Trisha, napapanood mo yon?
Kandila lang po ilalagay ko. Oo nga, ma'am eh. Opo.
Yung na yung buhay.
Opo.
Wala na siya na ano, mm, nakaraang araw, kaya inaasikaso ko muna.
Ano mat... Mm. Mm, maigi naman na tapos ng paghihirap niya.
Kaya nga, kawawa naman din, di ba tay?
Opo. Opo.
Napakabata pa nun tay, eighteen pa lang yun.
Ay, bata pa yun.
Mm, eighteen pa lang, may isa siyang anak.
Mm.
Kaya lang,
Sabi ko baka umuwi kayo sa mga probinsya.
hindi, dito lang kami.
Kaya hindi ko po inana.
Nagkataon lang na ano, na namatay nga si Trisha, kaya inaasikaso ko rin.
Opo.
Mm.
Bing na po.
Hindi pa tay, kasi wala pang ano, pera.
Ay,
Wala pang money, kulang pa.
ah, pista pala ng ngayon.
Opo, kulang pang pera na ano, para sa pambayad sa ano niya, serbisyo nung ano niya.
Opo. Mm. Saan po namatay?
Mm.
Sa bahay nila?
Sa ano tayo, sa ospital, doon na inabot. Bali, nung huling video ko sa kanya, mga ilang araw, nagpa, ano siya, check up.
Mm. Mm. Mm.
Tapos sunod nun nag, ano, pinaano siya, nagpa-admit.
Mm.
Tapos hindi na siya, ano, nakalabas kasi doon na siya inabot.
Mm.
Hmm, kawawa din kasi may anak siya, one year old, at pinabayaan na sila ng asawa niya.
Eh, kawawa naman.
Hmm, kaya nakakaawa, no?
Mm. Oo nga po.
Oo, at ngayon tayo, may dala kami tayo galing to kay Sir Qwerty, no?
Ah.
Nagpadala siya ng five hundred pesos at dinagdagan ko na lang para ano, kahit papaano may pagkain ka.
Ay, ay may, maraming, maraming salamat po, ma'am. Ay, thank you po, ma'am.
Ayan tayo.
Opo.
Mm. Bali, binili na lang ng ano, pinabili niya ng pagkain para may pagkain ka, no?
Opo. Opo.
At kaya kita binisita para ma-update yung mga tao kasi marami nag-aabang na update sa'yo at marami na daw, na daw nakakamiss sa'yo, no?
Maraming maraming salamat po.
Mm. At hayaan mo tayo sa sunod, malay mo, di ba?
Opo.
May magpaabot ulit sa'yo ng tulong.
Opo.
Oo, kasi bihira kita mapuntahan dahil may mga inaasikaso nga akong ano, no?
Opo.
Pero ano, huwag ka mag-alala tay.
Naunawaan ko naman po, ma'am. Eh.
Huwag ka mag-alala at sa sunod babalik ako ulit, ha? Lalo't pag na si Trisha, mapuntahan na kita lagi.
Opo, ma'am. Opo. Maraming salamat po, ma'am.
Asikasuhin ko lang muna sila tay, no?
Opo.
Basta mag-iingat ka lagi tay, ha?
Thank you po, ma'am.
Susunod na lang pagbalik ko, ha?
Opo.
Oo, at ayun po.
Maraming salamat po sa nagbigay po dito.
Mm, kay Sir Qwerty, no? Sa No, at dinagdagan na lang namin para kahit papaano may pagkain ka.
Po. Opo.
Mm, at ayan po mga kababayan, no. Update kay Tatay Nardo. Wala ka bang gusto ipanawagan, Tay? Baka may gusto ka ipanawagan.
Wala po.
Wala.
Opo.
Mm. Mm.
<coughs>
Naubo na naman si Tatay. Inom ka gamot, Tay. Mm.
Wala pa po.
Mm.
Mayroon naman po. <coughs> Pasensya na po, inuubo.
Mm.
<laughs>
At ayan po mga kababayan, no. Update kay Tatay Nardo, no.
Opo.
At maraming salamat po. God bless po mga kababayan.
Thank you po.